Pag-ibig ko sa'yo ipinaglaban ko na, ginawa ko ng lahat para sa'yo, sinta. Ngunit bakit ba ganyan, di mo ba napupuna na ang pag-ibig ko sa'yo'y lumalala na? Ilang beses mo na rin akong pinapaiyak, na di mo rin namamalayan na napapahiya. Sa tuwing kasama mo'y iba ako'y nasasaktan. Tila ba nawawala na ang pagmamahalan? Wala nang kiss pati good night kapag hinahatid ka. Tapos sasabihin mong ako'y iyong mahal pa. Baby girl, alam mo ba ako'y nahihirapan na, pero di pa rin susuko dahil sa mahal kita. At kahit na ako'y masaktan, para lang ako sa'yo, di kita iiwan. Dinadalangin ko sana tayo ay magtagal, patutunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Tanging ikaw lang ang iibigin ko, di kita pababayaan, di luluwag giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw ko. At kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo, ang makasama ka parati ay masaya. Alam mo yan noon pa man, sabik sa iyong ganda. Mga ngiti mo at tawa na walang kasing lupit, ang pagtitinginan na walang kapalit. Sa bawat pagdaan ng mga araw ay napuna, unti-unting lumalamig ang puso mo, sinta. Gagawin ko ang lahat, babe, para lang sa'yo. Susundan kita kahit ika'y lumayo, at pahirapan man ako ng walang katapusan. At kung ako'y ipagpalit, handa akong masaktan. Pumatak man ang luha sa aking mga mata, pupunasan ko ito nang di mo mahalata na ako'y nasasaktan kapag lumalayo ka at iniiwan mo akong nag-iisa, sinta. Malaking katanungan nga sa akin ito, at kung ako'y iyong mahal, sana di na lumayo. Tanging ikaw lang ang iibigin ko, di kita pababayaan, di luluwag giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw ko. At kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko.
Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo, tanging ikaw lang ang iibigin ko. Di kita pababayaan, di luluha giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw ko. At kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo. Bakit ba kailangan na ako ay saktan? Di mo ba sinasadya, bakit dinadalasan ang pananakit mo sa'kin na tagos hanggang buto? Dahil sa mahal kita, handa kong tiisin yon. Ganyan parati ang sagot sa tuwing binibigkas mo ang salitang I love you too, parang nakakalito. Minsan, inisip ko sumuko nang di masaktan, ngunit anong magagawa, ikaw ay aking mahal. Ang tangi kong magagawa'y pangalagaan kita at ibigay buong buhay ko sa'yo, sinta. Kada oras, kada minuto'y babantayan. Ayaw lang naman kasi kitang masaktan. Walang ibang hangad kundi ang mahalin ka at ibigay buong buhay ko sa'yo, sinta. Para lang ako sa'yo, di kita iiwan. Patutunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Tanging ikaw lang ang iibigin ko, di kita pababayaan, di luluha giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw. Kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo.